Siya yung harap ng simbahan. Ganda, no? Dinarayo ito ng mga deboto kasi isa ito sa mga miraculous church sa Pilipinas. Puntahan na natin yung simbahan ng Piat, Cagayan. Ito yung dinarayo ng mga debotong Katoliko. Lalo kapag Sunday. Pakita natin kung ano yung mga makikita dun sa loob. Bago ka makapasok, marami ng mga nagtitinda ng mga souvenirs at mga kakanin dito. Magkano dito? Anong tawag dyan?
Tawa po.
Pag ano, pag tatlo.
ninety po.
Ito yung pangunahing produkto nyo rito, no? Siya yung harap ng simbahan. Ganda, no? Ito naman yung loob. Sukin natin. Daan tayo sa side para may pakita ko rin sa inyo itong Belfry o Bell Tower. Yan, no? Ganda, di ba? Ito ang loob ng simbahan ito. Ganda. Yan. Ayan. At least, kita nyo na kung anong makikita sa loob at labas ng simbahan ng Piat, Cagayan.